Ito na naman kami sa masukal. Parang wala. Pero meron yan. Maniwala ka lang.
Wala lang. Oh! Ha! Hindi masisiro. Uhuy! May nakatinga pa. Tunay pa.
Ilan? Isa.
Isa malaki.
Nagtira naman.
Ay, sira na yan. Ay, laki ng buka.
Ay, makakawala pa.
Hindi ko tuloy na video. Nilagay mo tali, saka hindi mo tinali.
Alin?
Yung ano.
Ano, kahapon ay daming hinuli. Umulan pa kagabi. Dapat din ang huli siya.
Dapat yan, ang hulit eh. Guys, ito na, pang pito last. Daming screen na lang hinuli. Last.
Wala.
Isang luwalo. Ayun, sa gilid. Diyan ka na.
Malaki-laki rin sa tunay na rin.
Kahapon ay tayo. Kaya marami.
Naunahan tayo, pare.
Sakto kasi umang net eh.
Kaya umulan.
Nilipat-lipat mo.
Naunahan tayo.
Kaso nawala yung tulos na ito.
Oo nga.
Nawawala yung tulos pagka.
Ayun, sa gilid oh.
Ere, hindi na ibabalik.
Ganun daw yan. Subukan natin, baka napupuntol. Ayaw bumili ng mga screen.
Hindi mo dinala yung screen.
Ay, tulos yan.
Kalimutan na ni Michael.
Ito na.
Ay, mga bumili ng screen, nagsiumang.
Tinapakan mo kasi kahapon eh. <laughs> Dapat.
Dapat ay papunta tayo. Ano?
Dapat tabasin talaga yun eh.
Amo na.
Saka na, may pasok eh.
Para ano, yung
Ah, sa ano na lang? Sa Pachiko na lang natin tabasin to.
mahirapan yung papandaw.
Sa Pasko.
Ay, Pasko.
Tayo mahirapan dito. Ang papandaw ron eh. Yung dadaan doon sa ano.
Lapel.
Pilapil. Kaya dinagdagan niya pa eh, kaya angat namin ano.
Hindi, alam mo, ilipat mo. Sa huli. Kami ng dapan daw po.
Pero dito sa pitas dito, hindi nasisero dito. Pitas diyan sa sapa. Malabo.
Oo. Tama ka. Lamahuli kasi yan.
Ito na kami sa masukal na lugar. Ay, baka sabihin ni Mare, mamasada ka lang. Tala ka ni entrega sa akin. Kung madedevelop to, dami niyang pera pare. 2 hektarya, pera na.
Oo.
Pero yung sa kabila, ala na may-ari dito.
Saan?
Dito, sa kabila.
Sa Tapipit, oo, sa Mario.
Hindi, sa side na ito.
Ay, kumuupit. Ano lino?
Ah, tulos. Pag yung tulos eh, nadiretso.
Alam na.
Galing eh. Medyo hiniga ko ng konti.
Yung unahan nyo. Takoy ko rin eh.
Ha?
Yung itak.
Oh, linisin mo na yan. Papandaw. Ah, laglag pa. Mahirap na kasi yung gunting eh. Laglag ko hapon eh. Buti nakita ko.
Basta nahulog. Lulubog lang yan.
Baho ng tubig.
Baka may ahas. Tabi-tabi muna kayo. May talang tulos.
Putang na si tulos.
Naka, para init ano.
Saan? Tangin na sabi na, naunahan tayo sa pagpandaw.
Patay tayo nito.
Tangin. Yun ang inaano. Pag dito. Ayun. Tanggal sa tulos.
Baka gabi nadali yan.
Ha?
Baka gabi.
Unang pandaw. Naunahan pa kami ng iba.
Yun.
Ay, nibuka to, wala ng tulos.
Titindi naman.
Pinaghawan pa namin.
Kaya nga, baka ano yun eh.
Tayo.
May mga bulig pa.
Lupit.
Tira.
Sabi niya, alay tulos. O, kinuha pa.
At,
Ay, nako, Diyos ko. Ano ba yan?
Sila na, ano, sila ang nag-umpisa.
Ah, ka pare, buti di kinuha to.
ayun na, inaangat na.
Taragis na yan.
Wala kami hulihin dito. Naunahan na kami.
Sa gabi, pagpunta ka rito ng ano, walang ilaw.
Unang pandaw pala namin to. Kahapon, nilinis namin.
Pati tulos eh.
Kaswerte.
Hirap.
Ay, para may isa.
Ay, yan, tilapia. Isa naman, ayun, patay.
Baka gabi-gabihin pa yan.
Akit nga muna. Pero ako. Aray ko. Kaya ito dito.
Tanggal ito. Tulos. Ay pa naman. Ah, meron naman oh.
Maraming huli, oh, hipon oh. Kasi naunahan kami ng pandaw, kung di pa kami naunahan. Ano? Ano wala na tulos?
Wala litulos. Pito litulos. Hindi naman napantap na. Wala tulos. Kinuha lang.
Eh,
Maaring ano. Pinandaw ng ano to.
nang
Maga. Ewan ko.
eh, di sana yung ano pala tandaan mo eh.
Ano lang, ano ko yan?
Ay na tulos. Ah, si tulos.
Baka nandun.
Lumaki nga yung tubig, nalalubog.
Lalaki pa ng hipon. Hipon ano yan pare?
Swahe.
Ah, hipon swahe.
O, kita mo, marami palang hipon, oh.
Halit. Swahe.
Alapit talangka.
Binamano. <laughs>
Pero di naman na ano. Paano?
Baka yung ano, tulos yung ano, ano, lubog.
Hindi naman na nitali.
Guys, ako nang huli namin sa screen. Ay, sa bukatot.
Hindi naman napandaw. No? Ano man ni tulos pa kaya nagos.
Mga nakabaon pala yung na rin. Pag-apak ito.
Yeah. Oh, sarap niyan. <laughs>
Swahe.
Ah. Puro bugego ngayon kasamaan.
Hindi ba nagbago yung tali mo?
Hindi naman.
Hipon malaki, ha.
Napanlang nga, malaki tubig eh. Hindi pa inayos ang sabit eh.
Pwede na to. Pansahog. Pare, bobo. Bobo sigurado rito.
Oo, di yun.
Sigurado hindi nila makukuha, nakalubog eh.
Hindi gaganon lang. Sa bukot. Pag hindi man pwede din eh. Aangat eh bukot. Doon.
Ba't tayo mo ano pahalang? Eh, mahirap eh yung paano. Hindi papantay, hindi lalapat ay bukatot.
Ha?
Ay yung bobo.
Paano di lalapat? Igaganon mo lang. Pa-slant na ganon lang. Halimbawa, umpisa mo din eh.
Tama pare.
Gaganon mo doon sa kabila. Ganun lang.
Mga tubig niyan.
Ha?
Yung pag-angat sa tubig na umano yan.
Meron si Michael ta, naglilinis ng kangkong. Ah, dito namin yung mga screen.
Sa magandang morning po sa lahat. Bless happy Wednesday. Ba't lang tilapia? Pwede na pang ulam. Yeah. Sarap niya, sariwa.
Dapat may agat rin ko, no?